Alam nyo ba, ang Pilipinas ang pinaka-high-tech na camera. Ang Pilipinas ang binansagan pinakamalakas na camera, pinakamalakas na internet. So sa Pilipinas, hindi mo na kailangan mag, ano, mag-connect sa, sa mga bundok. Alam mo kung bakit? Grabe ang internet doon, napakalakas, napaka-high-tech na camera. So ang tawag na camera sa Pilipinas, binansagan talaga siya. Kasi kahit sa mundo, ang camera, grabe. At ang internet, grabe, umaabot na sa buong mundo. Kaya ang yan ang number one sa Pinas na pinaka-high-tech na kamera. Alam niyo ba ang pangalan ng kamera na yan? Marites. <laughs> Oh, binansagan siyang Marites kasi no. Alam na alam niya lahat ng buong pamilya mo. Alam na alam niya lahat, niya lahat mga galaw mo. Kaya yon ang binansagan ngayon sa buong mundo. Ang pangalan ng internet na yan ay Marites. So, ang pangalan ng kamera na yan ay Marites. So, nawala na yung Tesla. <laughs> Ang Marites ang pumalit kasi kahit ang Marites, kahit saan magpunta, nandoon si Marites. <laughs> At saka, meron silang paboritong anak. Alam mo ba ang paborito nilang anak na lalaki? Manok. <laughs> Alam mo kung bakit manok ang paborito nila? Kasi ang dami nilang manok. O, di ba? At saka sa mga nanay naman, meron silang paboritong anak. Alam mo ba ang paboritong anak ng mga nanay sa Pinas? Tupperware. <laughs> So yun, totoo yan. Kaya ang Pinas binansagan sa buong mundo, pinakamalakas at pinaka-high-tech na kamera, Marites. <laughs> Kaya kahit saan sulok ng mundo, sulok ng mundo, ang Marites ang binansagang napaka-high-tech na kamera. O, di ba? <laughs> Kaya kahit saan, kahit sa Pinas, di, hindi mo na kailangan magpa-connect ng internet. Kasi ang Marites ang pinaka-the best sa lahat-lahat. <laughs> Kaya, alam mo si Marites, meron din niyang pinsan. Kaya yan, yung pinsan niya, si Marisol. Alam mo kung bakit si Marisol, pinsan niya yan? Kasi si Marisol, yan ang taga-sulsol sa lahat para si Marites maging bansagan sa buong mundo. <laughs> Kaya, totoo po yan. Bahala kayo umintindi. So, sa mga nakarelate dyan, congratulations. <laughs> Kahit sa bundok, walang internet. Pero doon binansagan yung tinatawag nating kamera. Ang tawag ay Marites. O, di ba? <laughs> Yan ang pinaka-the best na kamera sa lahat-lahat. Pinaka-the best yan. The best yung Marites.